Hello, hello mga ka-Glenn Abs. Dito tayo sa ABC Mart Grand Stage dito sa Japan. Okay. So, sige. Hello, sige. Since nandito tayo sa ABC na mura na bilihan ng mga shoes, iba pang apparels dito sa Japan. So, sige, pakita ko sa inyo kung gaano kamura ang mga sapatos na iba-ibang brands. Iba-ibang brand siya. Alright? Ayan, no? See that? <clears throat> Ay, mga Cortez na yan, magkano lang dito? Oh. Sample Cortez, o 10,300 yen. <clears throat> Times mo lang sa 30, 38 yan. Here, oh, mga Jordan, oh. Ang mga Jordan here, ayun, nasa 13 yen lang. 13 to 14 yen. Mas mura pa rin. So like this, oh, 15 yen. Times mo lang sa 38. <clears throat> Ayan, dito naman, ito, mga Air. See? Ito. Ito, mga bagong Nike, oh. At tapos yan, naka-fold, no? So, naka-fold, pwede mo siya idiretso. <laughs> Yung naka-fold. Ibabalik mo. Ano ba yan pag naka-fold? Ano yung pag diretso na? Yun na yun. Alright. So, ito, naka-sale yung iba. Minsan mo pag may pula, yung Air Force One na yan, naka-sale yan. Magkano lang to sa sale? Gaya nitong retro. Nasa 4.7 lang sa peso yan. Oh.
Sige, baba na kami dito.
Iba-iba. Di ba? Lahat ng mga Nike. Ito nga, kano lang, 5 something lang to. Nakita ako. I got this one.
Sabi ako, pasok.
Oo.
Tapos binala ko sa vitamin ko ng
Di ba? At iba pa. Hindi lang actually sapatos at marami pang iba dito. Iba-iba. May mga shirt at iba-ibang brand. Nike, Adidas. Marami pang iba. Alright. So that's it for now.